Isang magandang halimbawa ay pinakita ng dalawang magiting na pulis na miyembro ng Southern Police District Mobile Force Battalion sa ilalim ng pamumuno ni Southern Police District Director Police Brigadier General Mark Pes Pes matapos na ibalik sa may-ari ang napulot na wallet na naglalaman ng 22,000 pesos. Habang nagsasagawa ng routine police visibility at nagpapatrolya ang dalawang pulis na nakilalang sina Police Corporal Morata at Police Corporal Cruz sa paligid ng Okada, Manila sa Tambo, Parañaque City, nakita nila ang isang black wallet sa area at nang kanilang busisiin, naglalaman ito ng 22,000 pesos at mga identification cards na nakapangalan sa may-ari nito na si Mr. Kevin A. Yu. Agad na kinontak ng dalawang pulis ang may-ari at doon isinauli ang wallet at ang iyong halagang nabanggit. Todo naman ang pasasalamat ng may-ari kina Police Corporal Morata at Police Corporal Cruz sa pagbabalik sa kanya ng wallet. Pinuri naman ni Southern Police District Director Police Brigadier General Pes Pes ang dalawang pulis sa pagiging matapat sa tungkulin at naging halimbawa sa mga kabaro nito na laging unahin ang pagiging tapat sa serbisyo para sa mga nangangailangan.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.